Yun, good morning muli mga kalaki. Ah, good afternoon na pala. Good afternoon mga kalaki. Ah, nandito na naman tayo <laughs> sa uh, manukan ng uh, Par Amazing Game Farm. At magpapaligo ng mga manok yung ating kasama mga kalaki. Yan, papakita ko sa inyo. Kaya tara, samahan nyo ako. Mga kalaki, at nagpapaligo tayo ngayon ng mga manok. Ito ang ating uh, chief farm manager. <laughs> Si Armando. Yan. Lahat ba papaliguan mo? Yan, papaliguan niya po lahat ng mga manok. Lahat lang ng nandito, mga nakakulong.
Oo.
Mga nakatali.
Oo, kulong.
Mga nakakulong lang daw mga kalaki. Yung mga brood stag at brood, broodcock. At mga pulet. Yan, mga materyales ang papaliguan.
Huwag na oh.
Yan, may itlog na naman. Ito pa, may itlog pa isa oh. Nakuha. Ay, basag.
Na?
Basag.
Okay ka pa yun.
Ha?
Pinaka. Ito.
Kaya mga kalaki, at nagpapaligo na naman tayo. Nagpapaligo ng mga manok. Yan, pinapaliguan ni Boss Arman yung mga manok natin. At sobrang init kasi. Kaya nagpapaligo siya. Ito mga kalaki oh. Ito ang ating brood cock na high action. Napakagwapo. Makikita nyo mga kalaki. Napakagwapo talaga. Ito naman ngayon na uh, yung isa mga kalaki pinapaliguan niya. Papakita ko naman sa inyo yung mga manok lang dito. <clears throat> Iisa-isahin na natin mga kalaki. Yan dito. Yan, nasa katanghali ang <laughs> oras na naman tayo. Yan. Yan. At nasa katanghalian na naman tayo. Ah, <clears throat> hindi kaagad tayo nakapag-video mga kalakit. Nagsaing tayo. Nagsaing tayo ng ating kakainin. Kasi may bisitang dumating dito sa farm. Ah, magsuswimming daw. Ah, biglaan. Yun, kaya nagsaing muna tayo at kukulangin yung ating sinaing. Ito po yung ating spangle hats. Pure high action.
Yan mga kalaki, ah, <clears throat> dito tayo sa malilim. Wala akong maisip na vlog mga kalaki. <laughs> Kaya kung ano-ano na lang siguro to. Yan. Hanggang hapon naman tayo dito eh. Tingnan nyo, oh, napakaganda dito mga kalaki. Talagang nakakapanatag ng kalooban pag nandito ka sa manukan. Diba? Pag ganyan mga makikita mo, ganitong kaganda, makikita mo mga manok, tapos tahimik, ano? Marami na rin palang bunga yung ating ano, hindi, hindi ko lang alam kung kita nyo itong ating uh, avocado. Itong avocado na yan mga kalaki, halos ang laki niyan. Ang isang peraso kulang-kulang isang kilo. Hindi ko kayo magala hanggang dun mga kalaki kasi napakainit. Manipis yung hangin ngayon. Kaya dito na lang tayo. Siguro mamaya maya ng konti pag lumilim, uh, lilibot ko ulit kayo. Sa oras na to, uh, kung ano lang po pakita. Ito po nga pala pa, mga kalaki, papakita ko sa inyo yung isang brood, broodcock natin na Kelso. Yan. Johnny Jumper Kelso to. Yan. Napaka-pogi oh. Pogi. Kelso po yan mga kalaki. Pogi. Yan. Papaligo si Boss Arman dito ng mga manok eh. Ah, meron pa rin pala tayo na ano, Braham. Brahma, Brahma pala. Ayan oh, mga kalaki, mga Brahma natin. Lalaki. Sa kasalukuyan nagpapa ligo si Boss Arman. Mamaya-maya tayo akyat. Mamaya ako kayo lilibot mga kalaki. At mamaya-maya pupunta tayo sa pool. Pag baka maligo na rin tayo mamaya sa swimming pool mga kalaki, kaya dadalhin ko kayo doon. Meron nga pala tayo mga sisiw dito mga kalaki. Ito ay Ayan oh. Ang dami. Mukhang maraming lalaki mga kalaki. Ayan oh. Napakadami. Dalawa to, hinati lang natin eh. Ah, pinaghati natin sa dalawang lagayan. Ayan. Papakita ko sa inyo yung isa. Tapos may may napipisa na po tayo ngayon sa ano mga kalaki. May napipisa tayo ngayon dun sa incubator. Ang dami oh. May napipisa tayo ngayon sa incubator. Mamaya maya ilalabas yon para markingan. Yan. Ang dami mga sisiw dito. Uh, patuka natin, alam niyo na. Ang patuka natin mga sa sisiw. Thunderbird. Thunderbird, baka naman. Yan mga kalaki, hanggang dito lang muna siguro. Mamaya maya ililibot pa ko, ililibot ko pa kayo. Yan.